Yun. <laughs> Ayan. Mabilis ang vlog lang to kasi malapit nang pumunta yung mga employer sa Pilipinas dyan sa December 11 to 14. Ayan. Abangan nyo yung mga sasabihin kong trabaho na hiring dito ngayon sa lugar namin sa Saskatchewan.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ayan. <laughs> Siguro excited na kayo. Ako excited din eh. Kasi ano, matagal ko nang gustong gawin tong vlog na to pero sobrang busy kaya ngayon, abot pa naman kayo. December 11 pa naman yung punta ng ano, sa Pilipinas ng mga employer. Napakaraming trabaho nito, napakarami. Ayan. Ayan, teka lang ah. Lalagay ko dito sa gilid na to. Ayan. Ang mga a-applyan nyo. Ayan. Punta kayo sa Saskatchewan, ito tinype ko na eh. Saskatchewan.ca Philippine Recruitment. Ayan. Pag tinype nyo sa Google, lalabas na tong Government of Saskatchewan. Ayan. Click nyo tong Philippines Recruitment Mission. Ayan. Tapos, yung Philippines Recruitment Mission na yan, ayan o, di ba? Hiring Saskatchewan from the Philippines. Lilipat daw kayo. Yan, ikaw mismo, ikaw. Mag-apply ka na. Ayan. Employers are hiring in the Philippine sectors, retail and auto services, industrial manufacturing, construction, hospitality, technical trades, agriculture, and healthcare. Yan. Tapos dito, makikita nyo yung find and apply for jobs in Saskatchewan. December 11 to 14. Yan. Doon sila pupunta sa Pilipinas ha. Yan. Papadalan kayo ng email nito pag na-select kayo. Ito yung mga hiring. Food counter attendant, yan, welder, general maintenance worker, janitor, light duty cleaner, hotel front desk clerk. <laughs> Nga, lamig. Night guard, yan oh, pati night guard oh. Cook, cleaning supervisor, oh, food and cleaning supervisor, food and beverage service manager, retail store supervisor, Beverage service manager. Pasensya na kayo kung mali yung pagbigkas ko. Yan. Tignan nyo na lang. Bookkeeper. Yan, marami. Food attendant. Continuing care assistant. Yan. Assembly. Meron pa ako nakita dito kanina na ano, na ano ba to? Sa production, yan ano, industrial meat cutter, general labor, yan parang production operator yan. Tapos food counter attendant, welder, yan marami. Oh. Example, kiklik tayo ng welder, yan. Click natin yung welder. Ayan oh, daming lumabas oh. Ayan. 'Di ba? Welder. Ito, tingnan natin itong welder Peter ng Regina, 6. Ki-click nyo yan. Pag-click nyo ng ganyan, yan, lalabas lahat dyan yung details. Ayan, lalabas lahat yung details. Tapos, yan, ilan ang kailangan niya? 6, full time. Tapos yung how to apply, ayan, yung dyan nyo i-email yung resume nyo sa careers@aepl.ca. Ayan. Email nyo dyan. Pero syempre, basahin nyo yung description. Tapos yung kung ano hinahanap nila, kung pasok ba kayo. Ayan o. 40 hours a week, full time yung trabaho. Kailangan meron kayong Canadian language benchmark na 5. O, 5. Ano yan sa IELTS? 5 kailangan ng score nyo overall. Pero ang salary $24.49 to $33.65 per hour. Ang laki, di ba? Oh, yan. Tapos may benefit siya ng life insurance, ang dami oh. Health, dental. Yan. Ganyan ang pag-apply ha, kung welder ka. Tingin naman tayo ng iba. Pagkatapos nung kanina yung welder, yan, tingin tayo sa iba. Balik tayo doon. Ayan. Check nyo na lang. Ito, food counter attendant yan. Sa Saskatoon. 3 hours layo dito sa amin. Yung malapit lang. Moose Jaw. May Moose Jaw kaninang nakita. Ito, Warman. Ito, Warman na lang. Warman food counter attendant. Click mo yan. Ang kailangan nila, 10. Isipin nyo, 10. Tapos click mo uli yung food counter attendant. Ayan o. Apply by March 20, 2024. Eh dadating sila December 11 to 14. Kaya applyan nyo na rin. <laughs> Ayan o. Ang salary nitong food counter attendant, $14.25 per hour. Ayan.
Tapos nandito naman yung mga ano, job description, yan. Take guest orders, operate cash register, accept payment, prepare and pack foods, drinks, take out guests. Parang ano to eh, sa Starbucks yan. Alam ko may Tim Hortons na dyan sa ano eh, sa Pilipinas. Ayan, serve prepared food, yan. Wash work area, guest area. Ayan yung trabaho ni Lani sa Tim Hortons. Willing to work shift work, alternating days, morning, evenings, weekends, split shifts, yan. IELTS din. Tsaka CELPIP or CELPIP ng CLB 4. Oh, 4 mababa. General yan eh. Parang sa amin dati 4. Ayun. Ayan. Tapos, click pa ulit tayo ng iba. Ayan oh. Madami, madami. Eh, yung night guard yan. Saan na yun? Ah, janitor to. Janitor ah. Janitor. Click natin janitor. Kailangan nila apat. Naku, matinding labanan to. Apat lang. Sa Prince Albert, click natin yung janitor. Ayan, apply by March 31, 2024. Kaya pwedeng pwede pa. Ayan, main duties and responsibilities. Operate industrial vacuum cleaners. Yung talagang ginagawa ng janitor. Wash windows, yan, interior walls, ceilings, empty trash cans, yan. Kung janitor kayo, mag-apply na kayo dito. Tapos, how to apply, online lang. Apply for this job online now. Kiklik nyo lang to. Click mo to. Ayan. Tapos yun. Iaano nyo na to. Diyan na kayo mag-a-apply. Ayan. Yung first name nyo, last name, phone number, email. Ayan. Cover letter. Ayan. Alam naman nila na sa Pilipinas kayo, syempre, kasi nga, pupunta sila ng Pilipinas. Diba? Ano pa? Click pa natin yung iba. Grabe, ang dami nito. Night guard, yan. Guard. Sa atin, security guard, di ba? Ilan ang kailangan? Ako, isa. <laughs> Hindi ko alam kung ano to. Mukhang mahirap pag night guard. Pero ano, apply by March 31, 2024. Try nyo na rin, di ba? Ayan, oh. Main duties and responsibilities. Spot or prevent theft. So, parang sa ano talaga yung security guard sa atin sa Pilipinas. Yan, basahin nyo na lang pag mag-a-apply kayo. Ayan. Yan, 1 to 2 years experience. Ang salary niya, $16 per hour. Ayun. Ano pa? Tingin pa tayo dito. Marami. So mga supervisor naman. Supervisor. Ayan, retail store supervisor. Yan.
Ang kailangan nila, walo sa Prince Albert, oh. Click nyo to. Ayun, apply by March 31 pa rin, 2024, kaya maganda. Length of employment, 3 years. Kailangan 3 years. Ah, 3 years. Parang kontrata. Yan. Education, university diploma. Kailangan college graduate to. 1 to 2 years experience. Ayan. Walo. Walang salary niya, $15 per hour. Yun. Kung ano yung JD ng ano, job description ng store supervisor. Ayan, oh. Nandyan. Kaya yun, applyan nyo na. Check nyo kung nandito yung para sa inyo. Ang dami nito, ang dami. Grabe. Saan na ba to? Tignan natin dito sa Regina. Mayroong Regina eh. Dito mismo sa city namin ah. Ito, light duty cleaner yan. Regina. Kailangan nila tatlo. Click natin to, light duty cleaner. Uy, apply by December 12. Kaya applyan nyo na. <laughs> Pupunta rin to sa Pilipinas. Ayan oh. Minimum of 2 years. Tatlong position, $15 per hour. Experience, 1 to 2 years. Yun. Check nyo na lang lahat. Ayan. Nandiyan naman yung job description. Tapos yung mga requirements. Ayan ha, email nyo dito. Send resume to, ayan no, zmaximumbuilding@gmail.com. Ayan. Hintayin nyo na lang yung reply sa inyo kung na-select kayo para sa interview dyan sa Pilipinas. Sa December 11 to 14. Ayan. Dami dito. Grabe, no? Sana, sana matanggap kayo. Marami ring mga ano, hydraulic shop technician, machinist. Ito, machinist, oh. Sa Saskatoon. Dalawa ang kailangan. Ayan. Oh, December 9, 2023. Apply by December 9, no? Ayan. Yan, email nyo lang. Ayun, oh. May email naman dyan. Yun. Ang salary. Oh, negotiable. <laughs> Negotiable yung salary, oh. Pero malamang pagdating doon sa ano, kung sa Pilipinas to, sasabihin sa inyo yung salary nito. Pag na-interview na kayo, o kaya natanggap na kayo. Manager, tingnan natin magkano sahod ng manager. Food and beverage service manager. Yan, click natin. Kailangan dalawa.
Wage salary, ayan o. $20 per hour. Ayun, $20 per hour. Full time, dalawang kailangan nila. University, bachelor's degree. Yun, ang education. 3 to 5 years. Apply by, yung experience niya, 3 to 5 years experience. March 31, 2024. Apply by. Ayan, dyan yung ano, JD niya. Oh, yun oh. Malay nyo, di ba? Wala namang mawawala, di ba? Email nyo lang. <laughs> I-email nyo lang. Ano ba naman yung saglit ng email nyo? Malay nyo, tawagan kayo o kontakin kayo, di ba? Sayang, sayang din. Ganito lang din yung ginawa ko dati. Nung nasa Pilipinas ako, ganito lang din. <laughs> Apply-apply lang. Pero ako dati sa work abroad. Sa work abroad ako nag-apply. Pero ganito lang, send lang ng send ng email. Malay mo, di ba? Hindi naman natin alam eh. <laughs> Sa dami-dami nag-a-apply, di ba? Kaya huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Apply lang. Oh, ano, cleaning supervisor. Ayan, front desk clerk. Click natin. Ilan ang kailangan nila? 6. Yan, marami-rami to. Best Western eh. Hotel to hotel. Ayun, oh, hotel front desk. Yan. Clerk. Ayun, oh. Salary niya, $14 per hour. Ampus 6. 1 to 2 years experience, university diploma. Ayan. Ayun, oh. Dami, madami. Tapos email nyo lang siya. Click nyo yung apply for this job online now. Pag-click nyo yun. Ano, di ba? Applyan nyo lang, applyan. Sayang, sayang. Kaya yun, ha. Yun. Philippines Recruitment Mission. Yun ang hanapin nyo. Saskatchewan.ca. Yan. Tapos, click nyo na lang to yung mga trabaho dito. Yan, na-applyan nyo. Kaya yun. Good luck sa inyong lahat at malamig na, nilalamig na ako. <laughs> Doon sana ako sa sasakyan kanina. Hindi kasya yung iPad dun sa harapan eh. Ang laki. Kaya yun, good luck sa inyo. Sana matanggap kayo at sana magkita-kita tayo dito sa Canada. Maraming salamat sa laging panonood. Pasensya na, mabilis lang tong vlog na to. Kasi nga <laughs> kailangan makapag-apply na kayo. Ayan. Pagkapanood na panood nyo ngayon, upload nyo kagad yung resume nyo, applyan nyo kagad. Ayun, sana matawagan kayo. Ayun, kita-kits tayo dito sa Canada. Ingat. Maraming salamat sa laging panonood.